Pumapatak na naman ang snow sa bubong ng bahay. Yan guys, sobrang lamig. Pero naka-jacket lang ako ng ganyan. Pero pag naulan na kasi ng snow, hindi masyado malamig. Pagkatapos ng ulan ng snow, sobrang lamig.
Naintindihan nyo?
So yan guys, makikita ko nag-i-enjoy yung mga bata dito sa snow. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ahoy! <laughs> Ang cute ng baby. Ahoy! Snow? Snow? Ah, <laughs> Jikuyo! Binigyan ako ng snow ng bata. <laughs> Hinawakan niya.
Nanginig ng katawan mo, no?
Ayan guys, ang kapal ng snow. Ayan. So guys, naglalakad tayo ngayon sa ano, sa snow.
Pero kagandahan ng kalikasan.
<clears throat> So malalaman mo na ang snow ay malamig pag ito hinawakan mo. Ano? So ayan, puting-puti na yung palibot ko guys. Alam nyo ba kung gaano kaputi yung snow? So guys, oh, gaano kapino. Ayan oh. Hawakan natin. No?
Pinabilib mo ako! Hangang-hanga ako sa'yo!
Nasaan tubig siya? Ayan. Nasaan tubig? Yung panghalo-halo na pinong-pino. Ganun yung snow guys. Ganun. Tama. Lamig. Sobrang lamig. Oh.
Nagmana ka sa akin ng katatagan ng loob.
Ang lamig. Grabe. <clears throat> Snow ay pumapatak dito sa Europe. Ang snow ay pumapatak. Pumapatak ang snow dito sa Europe. Guys, ayun. Lumalakas ang ulan. Hindi na sasakyan. Ayun na yung tram. Guys, mapasok na tayo.
Zastávka Hlavní nádraží. Main train station.
Guys, grabe ang snow. Dito na tayo sa loob.
Zastávka Nové Sady.
Zastávka Konečného náměstí.
Guys, kakababa na natin ng train. Ayan. Yung train ko sa likod, sinakyan. Grabe, lakas pa rin ng snow. Ayan. So yung bahay namin is dito lang malapit. Ayan. Diyan lang yung malapit yung bahay namin. Ayan yung yung puti, brown by gray. Yung gray pero yung kasunod na kulay dilaw na pintura.
Pasensya ka na, hindi ko alam eh.
Ayan. Ayan guys, oh. Ayan yung sakay natin bus. Ito palang snow guys. Naka-converse lang ako.
Nagmana ka sa akin ng katatagan ng loob.
Ayan. Ayan yung train. So, tayo dito guys. Uwi na tayo. Hindi tayo makakanta nito kasi ang lamig.
Nanginig ng katawan mo, no?
Ayan. So, ang suot ko is lima. Dalawang jacket. Ay, tatlong, isang long sleeve. Dalawang jacket. Kasama na dun yung winter jacket natin guys.
Ipaglaban mo ang katwiran mo.
Ayan. Ang pangit lang talaga sa snow guys kasi ano eh, nagpuputik siya.
Panyero, aalis na ko.